Patuloy po ang Komisyon ng Wikang Filipino sa pagpapalawak ng kaalaman tungkol sa tamang paggamit ng ating wika. Kaugnay niyan ay may bagong proyektong inilunsad ang KWF. Kung ano yan, panoorin po natin dito.
Matagumpay na idinaos ng Komisyon sa Wikang Filipino ang paglulunsad ng kanilang proyektong Aklat ng Bayan na nagbibigay diin sa kahalagahan ng wikang Filipino bilang wika ng malikhain at intelektual na gawain o produksyon. Ilan sa mga tampok sa paglulunsad ay ang iba't ibang aklat na nagsusulong ng paggamit ng Filipino sa larangan ng edukasyon, panitikan at pananaliksik.
Ang mga ito ay mahalaga sa pagsasamapa ng ating panitikan, wika at kultura dahil ito po ay tumutugon sa tinatawag po natin ngayong Heritage Law. Mahalagang maisamapa natin ang lahat ng mga akda ng ating mga manunulat nang sa ganoon ay meron po tayong maipamana sa ating mga kabataan sa susunod na henerasyon.
Ayon sa KWF, ang proyektong ito ay bahagi ng kanilang adbokasiya na palakasin ang paggamit ng ating sariling wika sa iba't ibang larangan. Higit sa lahat ay sa pagpapayaman ng kaalaman sa iba't ibang disiplina. Ang paglulunsad ng Aklat ng Bayan ay itinuturing na isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapalawak ng paggamit ng wikang Filipino, lalo na sa mga akademikong gawain at inaasahang makatutulong sa paghubog ng mas malalim na pagpapahalaga sa ating wika at kultura.